So, kausap niyo po si General Browner.
Zero muna.
Ano pong sinabi niya? Okay.
Ngayon, ang i- i- pinahiwatig namin sa kanya, sabi namin, we, we are uh, representing the people, ipinapahiwatig namin yung sentimiento ng mga tao dito sa matinding corruption na ito. At uh, uh, yung, may- merong general kasi doon na Southern Luzon Command na sinas, nag, nagpa-press release na okay, sumasama sila sa da- uh, nakikiramdam sila, na, nararamdaman nila yung hinaing ng mga tao, parang ganon.
Oho. Anong sagot ni General Browner?
So, ang, sina- ang sinabi ko lang doon na tinitwist nila na hinihikayat ko raw siya na magkudita o mag-withdraw support, ay sinasabi ko lang, baka naman yung armed forces, uh,
No, when you were faced with him and then you explained that, General, sabi mo, oh, hindi kami nanggugulo, may mga reklamo kami lehitimo.
yeah, yeah.
Ano pong sagot niya sa inyo?
Hindi, nakikinig lang siya. Ah, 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 kasi yung alam naman natin na nababalidate nila yun. Eh, ano. Ngayon, si, si- ang sinabi ko lamang doon na maaring tinitwist nila, o ano, ay sinasabi ko lamang, baka naman yung armed forces ay hindi lamang ah, mag-press release about corruption, kung pwedeng mag, verbally sabihin, mag-conference siguro na sabihin na itong itigil na yung corruption na yan at ah, dapat eh, ano yan,
Oo. Oho.
So you,
Ah, okay.
panagutin, parang ganon.
Okay.
essentially, you are not for withdrawal support, and in fact, you are maintaining the professionalism of the armed forces.
No, no, no. Correct, correct.
So they sh- but they, sh- they should not get involved in any political upheaval.
No, no, no. Mga, may mga lumalabas.
Pero hinikayat niyo po si General Brawner na, General, baka pwede naman magsalita kayo about the corruption.
Correct. Yun lang ang sinabi namin.
Yun lang. Okay, malinaw.
Okay. And then we can vouch for that. Andun lahat ng mga battle staff niya, mapuro mga generals yun eh.
Oho.
Ang sinabi niya, okay, don't worry, sir. Sabi, mga seniors kami sa kanya, although we are retired.
Correct, correct.
Ah, sabi niya, nararamdaman namin, naririnig namin ang hinaing ng tao. Sabi niya, hindi kami bibi, bingi, hindi kami pipi, hindi kami bulag. Yun sinabi niya. At saka sinabi niya, ah, alam naman namin, sabi niya, ang ah, mandato ng armed forces.
Okay po.
That is to protect the people and the state. Yun ang sinabi niya.